Magandang araw po sa lahat. Samahan niyo po ako magluto ng ginataang laing. Nakabili ako ng nyog sa palengke, tatlong nyog, kaya pinakayod ko na at pinapiga ko na rin. At hinimay-himay ko na nga pala yung dahon ng gabi. Dalawang tali yung nabili ko sa palengke. Hihimay-himayin ko pa siya ng maliliit. Pag naghihimay nga pala ako ng dahon ng gabi ay chinecheck ko muna yung mga dahon at hihimayin ko naman siya ng maliliit. Depende po sa inyo kung ano yung gusto niyong pagkakahimay. Ako gusto ko lang yung maliliit lang siya. Naghiwa na rin pala ako ng bawang, sibuyas at luya. Siyempre hindi mawawala ang ating siling haba or lara. Ang ilalahok ko nga pala sa aking ginataang laing or gabi ay taba ng baboy. Pwede naman pong tinapa, daing or hipon, depende po sa inyo kung ano yung gusto nyong ilalahok. Hiniwa-hiwa ko nga lang pala ng maliliit yung taba ng baboy. Pagkahugas ko nga sa taba ng baboy ay inilagay ko na siya sa kawali. Naglagay lang ako ng kaunting tubig. Takpan lang natin siya. Pag golden brown na nga siya ay pwede na natin ilagay yung pangalawang gata. Inilagay ko na rin yung bawang, sibuyas at luya. Ganyan lang po kami magluto ng gabi dito. Nilalagay na namin yung mga sangkap. Pag mainit-init na nga po siya, sunod ko na pong ilalagay ay yung dahon ng gabi. Pag nailagay na po lahat ang dahon ng gabi ay takpan lang po natin ito hanggang ito ay maluto. Halu-haluin lang po natin ang ating ginataang laing. Pag malambot na po ang ating laing, saka po natin ilalagay yung unang gata or yung kakanggata. Dito po sa amin, sa Bicol, naglalagay po kami ng dinailan sa aming ginataang gabi or laing. Yan po yung nagbibigay lasa sa aming ginataang laing. Halu-haluin ko lang po pala ito para siya maghalo sa ating ginataang laing. Inilagay ko na pala yung siling haba or lara. Pag ganito na nga po ang ating ginataang laing ay pwede na po yan. Pag ganitong luto nga sa laing ay talaga mapapa-extra rice ka. Subukan nyo rin po ang ating ginataang laing with pork. Simpleng luto pero masarap. Tara, kain na po tayo. Hanggang dito na lamang po. Salamat sa panonood. Bye!